Hindi impeachment ang gagawin, nako, papapasukin nila ang ICC para imbestigahan ang mga Duterte. Bakit? Kasi hindi lang naman po si Presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang iimbestigahan. Sinabi na po nila, pati si VP Sara iimbestigahan. So pag pinapasok po yan, na wala naman talagang legal na basihan. Ako po'y isang abogado, kaisa-isang abogado ng Pilipino na pwede humarap po sa ICC. Sinasabi ko po sa inyo, nung tayo bumitiw po sa ICC, nagkaroon ng isang taon para maging epektibo at pagkatapos ng taon na yon, hindi na po talaga po pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ng ICC at wala nang dahilan para tayo magtulong. Ito kauna-unahang panahon na may mga nagnanais na sipsip sa presidente na patalsikin ang vice-presidente. Nung panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, abay siyempre, yung speaker eh dati isa lang sa dalawang PDP laban sa Kamara, pero naging speaker at malapit na malapit kay Presidente. Talaga nagkampanya para kay Presidente Rodrigo Roa Duterte, taga Davao, Speaker Pantaleon Alvarez. Kung hindi ako nagkakamali, ang okasyon na kung bakit nagalit sila kay VP Leni ay yung nagsalita si VP Leni sa isang international UN forum na binatikos ang presidente bagamat binigyan ng cabinet post si Leni Robredo. At talagang ang bulong-bulungan, ako po'y nasa kamara noon, ay talagang i-impeach itong si Leni Robredo. Pero napakatindi po ng sinabi ni Presidente, "Stop it!" Diba? She should not be impeached, ang sabi niya. Sabi niya, "This is democracy. Bakit niyo siya i-impeach? Dahil kung ano-ano sinasabi sa akin, eh wala naman nangyayari sa kanya eh. O, pabayaan niyo siya. Freedom of speech yan." At ang sabi pa niya, halal ng tao yan, bakit niyo tatanggalin? O yan po ay talaga naman pong siguro pagkakaiba lang ng estilo. Kasi mas maanghang ang salita ng sinabi ni Presidente. Una-una, talagang sinabi niya, "Stop it! Okay? Do not destroy the constitutional framework." O, di ba? At saka yung tono niya, galit. Now, marami nagtaka doon kasi talagang wala namang pag-ibig sa panig ni <laughs> PRRD kay VP Leni. Pero makikita mo bilang isang nagmamahal sa bayan, rinirespeto ni FPRRD yung institusyon ng Vice President at yung naging resulta ng halalan na hindi dapat paghimasukan ng mandatong binigay din kay Leni Robredo ng mga panahon na yon. Hindi ko lang alam, baka naman nagtampo yung ilang mga supporters ni PBBM ng mga panahon na yon na talagang tinutulan ng impeachment, no? Dahil kapag nawala yon, eh, parang vindication dahil sinabi nila na dinaya si PBBM ng mga panahon na yon, no? Pero ang importante dyan, eh talagang tinutukan ni Presidente yung institusyon ng Vice President at binigyan ng respeto yung proseso ng demokrasya na ang tawag ay halalan.
So wag dapat paghimasukan kapag binigyan po ng mandato galing po sa taong bayan. Well, hindi natin maaalis sa iba na ikumpara na talaga naman pong mas malakas yung mensahe ni FPRRD. Kaya lang siguro naiisip yan ng maraming mga mamamayan kasi nga si Leni katunggali ng ating dating presidente. Samantalang si Inday Sara kakampi. So bagamat malinaw pa rin ang naging mensahe ni Presidente BBM, eh marami nagsasabi parang matamlay considering na si VP Sara ay hindi katunggali sa politika kung hindi kakampi. Pero sa akin naman po, estilo na lang yan ng mga presidente. Eh nahalal naman si PBBM na malumanay sa kanyang pananalita. So tanggapin na po natin na talagang malaking pagkakaiba sa speaking style ng dalawa, pero pareho pa rin po ang mensahe. So mga kaibigan ha, ang tanong, makikinig ba ang Speaker Romualdez? At sino ngayon ang pakikinggan ng mga kongresista kapag hindi nakinig ang Speaker Romualdez? Bakit ko po sinasabing makikinig ba? Well, yung pinagsimulan po ng sigalot nila, itong confidential fund. Naalala nyo ba na si Sandro Marcos pa mismo ang kumbaga, nag-move na i-terminate ang proceedings at the committee level doon sa budget ng OVP? Dahil yung mga panahon na yon, nagdadadakdak ang France Castro at saka yung kabataan, yung Manuel, pero itinigil talaga ni Sandro Marcos. Pero anong nangyari? Na-approve sa committee level, na-approve sa plenaryo, pero lo and behold, nung bumuo ng small committee ang speaker, tinanggal ng small committee ang pondo ni VP Sara. So, anong ibig sabihin niyan? Iba po ang salita, iba ang gawa. Kaya, I'm sorry PBBM ha, siguraduhin mo lang na susunod sila. Kapag sumaway, tanggalin. Hindi naman po yan, speaker, kung hindi dahil sa inyo. Pag sinuway kayo, tanggalin nyo na. Dahil talagang ang tingin ko, hindi titigil po yan. Kung hindi impeachment ang gagawin, nako, papapasukin nila ang ICC para imbestigahan ang mga Duterte. Bakit? Kasi hindi lang naman po si Presidente, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang iimbestigahan. Sinabi na po nila, pati si VP Sara iimbestigahan. So pag pinapasok po yan, na wala naman talagang legal na basihan. Ako po'y isang abogado, kaisa-isang abogado ng Pilipino na pwede humarap po sa ICC. Sinasabi ko po sa inyo, nung tayo bumitiw po sa ICC, nagkaroon ng isang taon para maging epektibo at pagkatapos ng taon na yon, hindi na po talaga po pwedeng mag-exercise ng jurisdiction ng ICC at wala nang dahilan para tayo magtulungan.
Hindi po baliwala yung pagbitiw natin, ha. Totoo po, may obligasyon na makipagtulungan para doon sa mga bagay-bagay na sakop nung tayo miyembro pa. Pero matapos po yung period na 1 year, kung kailan natin hinain yung ating withdrawal, natigil na po ang lahat ng obligasyon na makipagtulungan. So ngayon po sinasabi nila na pag-aaralan, naku po, wala na pong pag-aaralan dahil nagkaroon na ng desisyon ng presidente. Yan na naman po ang isang desisyon ng presidente na parang hindi susundin ng speaker. O bakit? Ano kinalaman ng speaker dyan? Alam ko po, hindi siya ang DOJ, pero napakalapit po nila ni DOJ. Nagbrad po yan at talagang ganyang magkaibigan. Bagamat ako po, tinuturing ko rin po si Secretary Remulla bilang halos kapatid ko na. Pero wala po tayong magagawa. Talagang magkaalyado sila, no? So tignan niyo po, nagkaroon na ng pagkakaiba ng pananalita. Kaya nga po, siguro kasi pinsan na malapit sa inyo, tango lang yan ng tango, pero gagawa yan ng sarili niyang gawa. Kaya, Mr. President, pag-isipan niyo na kung talagang magiging asset pa ngayon ang inyong pinsan pagdating po sa pagkakaisa. Dahil parang hindi niya tatanggapin na narariyan at narariyan ang mga Duterte. Siguro nasaktan siya nung tinawag na tambaluslos, no? Pero para naman sa kapakanan ng bayan, dapat isang tabi na yan. Dami-daming problema. O ayan, kayo na rin nagsabi, hindi nyo pa maintindihan kung anong gagawin ninyo sa China. Kung talagang tutuloy nyo na ang paggera sa China o talagang pagkakaibigan. Habang kayo gumagawa ng desisyon pagdating sa China, ayun, nandun, pumutok ang gera sa Ukraine, pumutok ang gera sa gitnang silangan. Lumalala na po ngayon ang gera. Mantakin niyo mga partners, pati mga ospital ngayon, tinatarget, no? Dati-dati talaga, no-no yan dahil protektado ang mga ospital, dahil nandun na nga yung mga sakit, hindi naman mga mandirigma yung naroon. At binigyan naman daw nila ng notice, sabi nung ambassador, eh, saan naman pupunta yung mga naka-ICU na nasa respirator? Saan pupunta yung mga bagong silang na nasa, ano tawag doon? Ano tawag doon?
Incubator.
Incubators. At saan sila pupunta? Wala namang ibang hospital na pupuntahan. Pero ang punto po, yan po yung dahilan kung bakit merong mga nag-iisip na bagamat malinaw ang salita ng presidente, susundin kaya? Kayo mga viewers, ha? Tingin nyo ba mananaig ang salita ng presidente ngayong meron ng dalawang issue na parang hindi nasunod ang sinabi ng presidente, ha? Yung budget na presidente mismo ang nag-propose, isinintabi ng mayorya sa mababang kapulungan. Ang humingi po ng budget niyan, presidente, ha, sa ating saligang batas, ang presidente ang nagpo-propose. Bakit pinaghimasukan ni Speaker at ng kanyang mga alyado sa Kamara? At pangalawa, yung sinabi niya na tapos na ang kahit anong pakialam natin sa ICC nung binasura ang ating apela.
O, ngayon ang sinasabi, pinag-aaralan. Ano pang pinag-aaralan dyan? Eh, nagsalita ng presidente. Lahat naman ng mga kalihim ay alter egos lamang. Di ba po? So mga kaibigan, binabantayan po ng taong bayan kung ano mangyayari. At dahilan naman kung bakit ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nagsabi na kapag tinuloy niyo yan, dahil talaga naman pong meron pang posibilidad. Dahil yung pinsan po napakalapit eh. At saka yung pinsan kasi parang mas savvy eh. Alam mo yon, mas politiko eh. Kaya parang feeling niya, kaya ko to.